Sabi sa Juan Kapitulo siyete, talatang uh, anim, sinabi sa kanya ni Jesus, hindi pa dumarating ang aking oras, subalit ang inyong oras ay laging nariyan.
Amen.
Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, salamat po, Panginoon, sapagkat ang aming oras, Panginoon, ay laging nandyan.
Yes.
Salamat po, Panginoon, sapagkat ikaw nagsabi, yung oras mo ay hindi pa dumarating at kami, Panginoon, ay nandyan na ang aming oras. Sa pangalan ng aming Panginoon Kristo.
Amen.
Amen. Alam niyo po ba, ang ating Panginoon, ang siyang nagsabi, ang oras natin ay nandyan na. Kapag nandyan na yung oras natin, tandaan po natin, ay gawin natin yung kaya natin gawin. Marami sa atin ang hindi nagagawa yung kanyang partikular na para sa Panginoon. Kami bilang mga lingkod ng ating Panginoon, lagi po namin pinapaalala sa inyo na ang paglilingkod sa Panginoon, pribilehiyo. Oras na pinabayaan mo ang lingkod ka ng Panginoon, ang ating Panginoon, ia-allow naman na gawin mo ang gusto mong gawin. Pero yung bagay para sa iyo, makakalimutan ng ating Panginoon. Para bang magninong kayo? Di ba kapag ang ninong mo hindi mo pinuntahan sa Pasko at di mo ulit pinuntahan, ang susunod doon, hindi ka na paghahanda ng regalo nun. Tama ba? Eh yung ninong ko nung nakaraan, labintatlong taon kami hindi nagkita. Alam niyo po ba ang ginawa niya sa akin? Labintatlong regalo rin ang nakuha ko.
Naipon.
Inipon, ang galante po talaga. Kaya lang, kung minsan, tandaan po natin, ang ating Panginoon, ganun din po. Kasi meron po tayong kahilingan sa ating Panginoon, kung minsan, kapatid, kung uh, lagi tayo, ano, bakit kaya ganun? Nag-request tayo sa Panginoon, gusto nating magarang damit, gusto nating magsuot ng magarang damit, pero hindi mo siya kinuha, ibibigay sa iyo, maliit na. Tama ba? Kaya dito, tandaan po natin, ang oras ng ating Panginoon, simple lang. Para kay Moises, noong ang ating Panginoon ay nagkaroon ng oras doon sa tinatawag na Israel. Ang sabi ng Israel, dapat hindi mo na kami kinuha, nilabas doon sa Israel, sa pamumuno ni ha, ng Haring Paraon, dahil kulang ka. Tayo pa, tandaan po natin, kaya po tayo nagkukulang, sa buhay natin, dahil kung minsan hinihiling natin na magkaroon tayo, balikan po natin kung kailan tayo humiling. Baka mamaya, noong pa natin hiniling yan, nung mga uh, pangangailangan natin, mga labing pitong taon na nakakaraan, makukuha mo sa Panginoon yung hiling mo nakaraan. Kaya tayo, da, linggo-linggo dapat humihiling tayo. Tama po ba? Eh lalong dati, ang hiling mo, Panginoon, pagalingin mo ang mata ko. Eh ngayon, hindi naman pala mata ang problema, yung bato. Kaya dapat, lagi nating pinupuntahan ng ating Panginoon. Ang sabi ng ating Panginoon, yung oras nyo laging nandyan. Yung oras ko, hindi pa. Kaya nga, ang sabi ng ating Panginoon, pagka raw yung oras niya na, simple lang. Makikita natin ang ating Panginoon sa mukhaan, yung kanyang kabayo ay tumatakbo na puti. Sapagkat yung mauuna roon, kabayong itim na meron tinatawag nating mga bungo. Pero ang ating Panginoon, tatakbo ang ating Panginoon papunta sa atin sa oras niya. Sapagkat ang ating Panginoon, siya ngayon ay nakaupo sa kanan ng Diyos Ama at inihiling lang niya kung kailan yung kanyang oras. Dapat lagi tayong handa. At yung pinaghahandaan natin, tandaan po natin, pinaglalaanan din po ng oras. Kaya ang sabi ng ating Panginoon, nakikita niyo ako sa mukhaan at para kayong mga babaeng ikakasal, maghihintay kayo at para rin kayong mga babaeng pupunta doon sa kasalan na magdadala ng sulo. Pero tandaan po natin, dapat may baon tayong panlagay doon sa sulo. Kapatid, tandaan po natin, kung tayo man ay nanghihina, nagtatampo tayo, tayo man ay nawalan, pero meron tayong ibibigay sa iyo ang ating Panginoon. Kaya po, inaalis po yung uh, tinatawag sabi ng ating Panginoon. Kaya po namin inaalis, sabi ng ating Panginoon, inaalis ng aking Ama yung tinatawag nating uh, uh, sa ubas, yung pinakasupling, kasi hindi naman siya mamumunga. Kailangan tanggalin ang supling para lumaki ang bunga. Ganon din po tayo. Kaya kung minsan uh, meron binabawas sa mahal natin sa buhay, yung mga magulang natin, binabawas sa atin kung minsan, pero merong ibibigay sa iyong mas malaki. Yung mga anak mo lalong lumaki, guminhawa, umunlad. Tama ba?
Pero kung ito nga, kung gusto natin sila laging kasama, kung minsan, eh, nagkakaroon tayo ng panahon upang sila ay hindi natin maalagaan. May mga takdang oras para sa atin. At ang oras na yon, nasa atin lagi. Ang oras ng Panginoon, darating. Sa pangalan ni Jesus. Amen.